Sakit siya, no, si makatulog ano, sir?
Oo.
Nagpa-check up na ho kaya?
Oo.
Walang findings.
Ba?
So, walang findings, alam niyo na.
Parang pa nyo? Wala po sakit sa puso.
Wala.
Pikit ka lang. Pikit ka. Pasok. Pasok. Ipsom, ikipsom, ipsom, iksak, igmak, ikitob. Abertik turbina, mabamit, puntari, gutaris, kisom. Asyo, kasi, kidlat. Apoy. Tanggalin ginawa dito, ha?
Aray ko.
Tanggalin, dalawang kamay gamit. Bilis!
Aray.
Tanggalin ginawa dito, dalawang kamay gamit. Tanggalin mo.
Aray ko.
Pasakit ng pasakit to.
Ah, ah.
Tanggalin ginawa dito, dalawang kamay gamit.
Ay. Aray ko.
Gamitin dalawang kamay. Ubusin ginawa.
Ay. Ah.
Gamitin dalawang kamay.
Ah.
Tanggalin ginawa mo dito.
Aray ko.
Papatay na lang kita.
Ah. Aray.
Siya, ako natatanggal na rin si brother nag-aagaw diwa.
Naubos ng kape mo.
Wala na nga.
Wala na. Um, mamaya na magkape, punta ka lang sa seven eleven. Barako lang iniinom niyo.
Okay na, brother. Ulit mo. Hindi ka napapasubukan ni.
Dapat pala sinubukan ng kanyang asawa.
Oo nga. Ah, magpalit nga kay ate. Tingnan natin. Hindi pinilit ako na luban na yung pag pumasok sa iyo.
Hindi mo ilagay ang yung mga ano para makaupo ka ng relax. Tapos itabi mo sa kanya yung upuan mo.
Ano sakit sa puso, ate? Hawak kamay ka.
Pumikit ka, sister, para ka lang natutulog.
Pasok. Kidlat. Sustanak dalang guys.
Pasok na mo.
Aray.
Apoy ng Panginoong Yahweh. Tanggalan kita ng kapangyarihan. Sanjoksa.
Aray ko.
Tanggalin mo ginawa mo sa asawa nito. Tanggalin mo, gamitin mo dalawang kamay mo. Bilisan mo.
Ah.
Tanggalin mo. Bilis!
Aray. Aray, aray.
Tanggalin ang ginawa sa asawa nito. Bilisan mo. Bitawan mo kamay, sir. Sige, bitawan mo.
Bitawan mo ang kamay niya tapos lumapit ka sa kanya para mapagpag ang kanya kung saan may sakit ka, papagpag ang kanya. Yan.
Tanggalin mo. Ayan, katabi mo.
Ah.
Ay, matanggalin.
Aray ko.
Tanggalin mo ginawa mo sa asawa nito. Bilisan mo. Gamitin mo yung kamay mo. Pagpagin mo na. Apoy, kidlat.
Aray ko, aray ko.
Gamitin mo to. Oh. Ubusin mo yung ginawa mo dyan.
Aray ko.
Ubusin mo yan.
Ah.
Bilisan mo.
Ah.
Bilis!
Ah.
Bilisan mo ga.
Aray ko.
Tanggalin mo lahat. Yung sa tiyan. Ayoko matitira dyan. Ubus, ubus.
Aray ko.
Ayoko matitira. Gusto ko yung said na said.
Ubos!
Kuya.
Ah, diwa pa si ate. Konting tiis na lang ate ha, kakaunti na.
Alam niyo kung saan nagpapagpag.
Agaw diwa. Apoy kidlat.
Aray. Aray ko. Ah, ara aray!
Tanggalin mo lahat. Ah, magtama kasi ito malagay.
Pumapayag na kamukha niyo.
Ah,
Kaya dalang libo pumapayag na kamukha mo ako.
kamukha naman talaga niya. Kamumata tsaka ilong.
Gilitan ko na to, sir.
Are pumasok kahapon.
Ano na kasi.
Tawag ng tawag ang lagi niyang mama. Sabi pambira ko wala sa
Ay, baka magtaob.
Ibig sabihin doon siya nakakakita ng comfortable na ano, lingat.
Pasok sa inyo. Te, balik. Basta pakiramdam niyo ate.
Okey lang.
Hindi ka napagod. Ikaw naman sir. Yuko ka sir. Alam mo nangyari sa'yo ate?
Hmm.
Hindi. Hmm. Pasok na. Kala ko nag-aagaw diwa ka pa eh. Babae rin yung pumasok eh. Babae. Gumaan pakiramdam mo sir? Pakiramdam mo yung tiyan mo kung iba-iba na uli. Masakit pa din. Kuha kang tubig pag ganun. May tubig kayo?
Hmm.
May kinalalason. Subukan kita pasukahin ha.
Malamig kaya.
Malamig yan, malamig.
Hmm.
May yelo?
Wala po.
Okay lang.
Ano, mal tubig lang.
Inumin mo. Tingnan natin kung susuka ka dyan. Papasok ka, brother, wala. Hindi, hindi ka nasusuka. Hindi ka napakain. Ginagawan ka lang talaga sa malayo. Sige, sige. Sana kayo gumaling na.